Kasi natakot din kasi ako, sabi ko naubos yung coolant eh. Kaya pinaano ko na kagad, sabi ko.
Oo, dapat na, oo. Dapat ginanito nila, sir. Blade.
Hindi, nilagyan, doon lang sa loob. Pero parang pinaandar niya doon ang pinaandar. Nakita ko yung kumukulo eh, parang ganyan. Pinalabas yung hangin.
Hindi, kailangan, sir, ganito dapat.
Dapat may ganyan, wala.
I-bleed mo nang i-bleed.
Hindi, pinaano ko na kasi kagad eh, syempre nakita ko wala na, nauubos yung coolant.
Oo.
Kaya tinakbo, eh, pinasilip ko na kagad. Hindi ko na na-schedule dito. Pero dapat pala, dapat nung sunod na araw, dinala ko na dito pala.
Oo. Kaya pala, pag bleed lang na gano'n, wala, may matitira pa rin yun. Wala na yung pang-bleed mga idol. Ayun. Buo na.
Pag ano, wala na siyang hangin yan.
Meron pa rin yan, uubusin natin yan.
Ah, okay. Parang ipaikutin lang muna gano'n. Ah, okay.
Yan, kailangan ganyan. Oh.
Panghigop pala yun.
Yan. Yan na, di ba? Ayaw lumabas.
Galing.
Yan, buong buo na ito lang. Napakasela nito eh. Napakasela nito.
Oo nga. Nung una nga, hindi alam nung sumilip kung hinahanap yung ano, radiator ano doon. Eh wala, ay yung cap doon.
Oo.
Di ba yung iba doon ng cap?
Oh. Oh, wala.
Eh na pala yung, yan na yung pinaka-cap niya dapat.
Idol, meron nga ganito?
Wala.
Yung goma.
Wala na, naubos na. Kakadami ng EcoSport. Kaya muna natin yan.
Kailangan ito, sir, oh, magsisingaw yan.
Oo nga eh, meron bang ano niyan?
Baka meron sila, madam, dyan sa loob. Baka kahit takip lang muna.
Oo, baka merong ano.
Try muna natin. Paandarin muna natin.
Sige, sige.
Ayan. Yung isa.
Nice.
Okay na to, sir.
Ilagay mo, ikaw mo ito, tawag doon?
Pumutol na rin, sir, oh.
Kaputol na.
Crack na rin.
Ayun na.
Ayun, may crack-crack na rin, oh. So dapat yan yung next schedule ipagawa, no?
Oo.
Papalitan.
Pati radiator, sir.
Ay.
Malutong na kasi, matagal na rin.
Hmm.
Dapat to, naglalak. Ano nga, naglalak.
Ito sir yung singawan ng ano sir, overflow. Yung maliit na yan.
Pag lumabas yan, ibig sabihin overheat yan.
Ah, ibig sabihin dito lalabas.
Oo, sa ibang ganyan.
Overflow yan, overflow.
Ah, okay.
May butas yun sa loob.
Pag umaangat ng todo na.
May possible na kulang yung blade o may tama na yung head.